Palagay na natin totoo yung sinabi. Palagay na natin totoo yung sinabi ng human right. Na sino laki na kinabang yan? Ako. Ako ang nakinabang, pamilya ko. Nakinabang sila dyan sa po. patay na yan? Sino? Sino? Sino na pinabang? Kayo ang anak ninyo ang bayan natin ang nakinabang. Sino na nalagay sa alanganin? Ako, pamilya ko, yung buhay nila, gaganti ang mga yawa na yan. May hindi naman ako na may isa akong squad dyan sa likod ng bantay. Ako, ako, ako ba ang napuproblema ngayon? Put, ako, ang nakinabang kayo kayo ng mga Pilipino. asto to Palagay